Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, dalawang Hapones na miyembro ng Luffy Gang nadeport na. Smuggled na mga sasakyan nasabat sa Cagayan de Oro City. Bilang ng mga pampasahero sa mga pantalan sa buong bansa, inaasahang lalagpas sa 2 milyon. Halos 386 na individual apektado ng El Nino.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nagkabanggaan ang barko ng China Coast Guard o CCG at Philippine vessel habang nagsasagawa ito ng resupply mission sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal ayon sa Philippine Coast Guard o PCG ngayong araw, March 5. Saad ni PCG spokesperson for the West Philippine Sea Commodore Jay. Tarriela, bunsod ito ng ginawang dangerous maneuvers at panghaharang ng CCG laban sa BRP Sindangan kaya nagresulta sa bungguan ng dalawang barko. Dahil dito, nagtamo raw ng minor structural damage ang nasabing PCG vessel. Samantala, matagumpay namang nalusutan ng Unaizah May ang tangkang panghaharang ng barko ng CCG ngayong araw.
Napigilan ng Bureau of Customs o BOC ang tangkang pag-smuggle ng tatlong sasakyan na idineklarang auto spare parts sa lungsod ng Cagayan de Oro. Ayon sa BOC, dineklarang 55 packages ng used auto spare parts ang naturang shipment. Ngunit lumabas na may pagkakaiba ito sa naging resulta ng physical examination. Agad namang rumesponde ang operatives ng BOC Port of Cagayan de Oro kung saan tumambad sa kanila ang tatlong smuggled na sasakyan na nagkakahalaga ng 6.7 million pesos. Pinuri naman ni BOC Commissioner Bienvenido Rubio ang Port of CDO sa kanilang mabilis na pag-aksyon. Inaasahang lalagpas sa bilang na 2 milyon ng babiyaheng pasahero sa mga pantalan sa bansa ngayong Semana Santa ayon sa Philippine Ports Authority o PPA. Saad ni PPA spokesperson Eunice Samonte, naka-heightened alert na ang lahat ng port terminal sa iba't ibang bahagi ng bansa para sa pagdagsa ng mga pasaherong uuwi sa kani-kanilang probinsya ngayong long weekend. Sinisiguro na rin nila na malinis at maayos ang terminal facilities para sa maginhawang biyahe ng mga pasahero. Samantala, nagpaalala naman si PPA General Manager Jay Santiago sa mga pasahero na maging mapanuri upang makaiwas sa scammer na nanghihingi ng karagdagang bayad para sa travel insurance.
Umabot na sa halos 386,000 na individual ang apektado ng El Nino o tagtuyot batay sa huling inilabas na datos ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Ayon sa DSWD, nasa kabuuang 385,964 o katumbas ng 79,319 na pamilya ang apektado ng tagtuyot sa 310 na affected barangay sa Central Visayas, Mimaropa, Western Visayas at Zamboanga Peninsula. Umabot naman sa 2.7 million pesos na halaga ng humanitarian assistance ang napaabot na tulong ng DSWD sa mga apektadong pamilya. Inaasahan naman na tatagal ang El Nino hanggang Mayo nitong taon ayon sa PAGASA. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputok ng balita.